Kailangan na po kasi namin magpalit ng gulong dahil magtataglamig na po. Sa ibang bansa, pag summer po, kailangan pang summer din po yung gulong. Tsaka pag taglamig naman, pang snow naman yung gulong. Ganyan siya. Second floor kami. Ayan yung mga gulong guys, oh. Tapos yung mga parts nila, 'di ba? Depende po yun sa size ng gulong. Tapos, ayan yung price nila. Depende po sa gulong, tsaka depende din sa size. May medyo kataasan din yung iba, may bagsak presyo din yung iba. Ayan siya. Ang dami, ayan. Ayan. Ayan, naghahanap si Papa ng ano, gulong. Ito yung iba, may halos anim, mag-aanim na lapad na din. Ayan yung price. And may 10 lapad din. Ayan. 10 lapad. Tatlong lapad. Yung sa gulong kasi namin, medyo mahal yata. Ayan. Ah, ito ano lang, tatlong lapad mahigit lang, oh. Tatlong lapad mahigit lang. Kasi yung ano kasi, sasakyan namin napapalitan na gulong, ano yun, STI Subaru. Kaya yung gulong niya medyo may kamahalan. Pero dito sa pinuntahan namin guys, dito sa napuntahan na itong napuntahan namin, mababa na yung ano nila, price dito kaysa sa ibang brand na kumpanya.
Ito yung ano, dito lang sa part na to, yung sa ano, kailangan piliin namin ng mga gulong kasi iba-iba yung mga size din kasi nila. Yan guys, kung gusto niyo pumunta, pumunta lang po kayo dito. Maghanap po kayo yung mga medyo nakakatipid pa. Lalong magiging busy kasi pag ano, mag-snow na, taglamig, palitan na ng mga gulong talaga.
お客様のお呼び出しをいたします。受付番号28番でお待ちの。
これロックのソケットってあります？
うん、あるある。
あります。
で、一本はトランクに入ってる。
はい。シェル1本先下ろしますので。
Sa loob. Kasi mabigat.
3番の部屋あります。モニターが何台かまだ部屋。
Number 3. Waiting area. Tapos magbabayad. Yun guys, pauwi na kami guys. Masyado malakas ng ulan. Malayo pa ang biyahe. Traffic guys, traffic. Dito sa Nagoya, traffic des. Time is 5 o'clock ng hapon. Kaya lahat pauwi na. Yan guys, oh, may McDonald's. Yan. Pasok na kami sa highway. ATC.
Highway des. Ay, ATC des. How much? Shizuoka. Matagal-tagal pa yung ano namin, pagda-drive, malayo. Malayo kasi guys. Bali yung ilaw ng kabilang line, ayun. Kaya nailawan tayo ng konti guys. O, salamat po palagi sa inyong mga panonood guys. And thank you for watching. Hanggang sa muli po guys.